Yan, ang pusang nag-iintay ng ulam. <laughs> Nasa ibabaw ng ref, nakapatong, pinapanood yung niluluto kong ulam. <laughs> Gutom na yan. Eee! <laughs> Gutom na yan, Snow. Oh, bango-bango ng fish, no? Bango-bango ng fish. Ayan na, nasa ibabaw ng ref. Ayan, pinapanood niya yung isda na niluluto ko. Ayan, piniprito ko. Kasi prito lang yung gusto nila. Ang bango ng fish. Ay, gutom na talaga yan. <laughs> Gutom na si Snow. Si Iba, pasyal-pasyal lang habang nag-iintay. Siya, ayan, nakaabang talaga. <laughs> Bye-bye. Thanks for watching. <laughs> Kiss. <laughs> Bye.